Walang hiya kang babae ka! Hindi ba't sinabi ko sa'yo na huwag kang kakain?
Ma'am, pasensya na po. Sobra po talaga nananakit ang sikmura ko. Ilang araw na po ako hindi nakain.
Iinutil ka pala talaga eh. Wala akong pakialam kahit ilang araw o ilang buwan o ilang taon kang hindi kumain hanggat nandito ka sa pamamahay ko.
Pasensya na po, ma'am.
Alam mo, yan ang hirap sa inyo mga katulong eh. Mga patay gutom kayo. Saan mo nga yan kinuha? Ano, nagnakaw ka sa pagkain ko?
Hindi po. Masakit lang po talaga ang tiyan ko.
Hindi sapat na rason niyang masakit yung tiyan mo. Kahit mamatay ka dito sa loob ng bahay ko, wala akong pakialam sa'yo. Katulong ka lang. Dakilang katulong. Gigigil ako sa'yo.
Ma'am! Wait lang po! Ma'am!
Diyan ka. Diyan ka nararapat.
Ma'am! Ma'am!
Alam mo, huwag ka nang magtangkang sumigaw pa dahil walang makakarinig sa'yo.
Pasensya na po, hindi ko na po uulitin. Palabasin niyo na po ako dito.
Talagang hindi mo na mauulit kasi hindi ka na makakalabas.
Ma'am! Ma'am! Palabasin niyo po ako!
Ay, ang init. Tama, tama, makapag-share nga muna. Oh! Anong ginagawa mo dyan?
Si ma'am po kasi, lagi akong ginugutom. Lagi din po ako kinukulong sa C R.
Si Raul talagang babae yan. Ay siya, labas ka na dyan. Punta doon sa may kusina, kumain ka doon ha. Ako na bahala sa mamo.
Tama.
Ay, naku. Anong gagawin ko naman yun? Hmm. Okay ka lang ba? O sige na. Uh, ubusin mo na yan or maya-maya kasi darating na ma'am mo. Eh, uh, punta ka na doon sa kwarto mo. Dali mo na yan, doon mo na kainin yan.
Salamat, sir.
Ako nang bahala sa kanya. Hmm?
Dito po.
Sige. Iba naman kasi ang asawa ko. Ano ba ang problema niya? Pag di ba naman katulong, pagtitripan? Oh, Han. Nandiyan ka pala.
Oh, ah, uh, lumabas nga pala ako kanina kasi may binili ako.
Mm.
So, natagalan ako ng init.
Kamusta lakad mo? Okay naman.
Okay naman.
Mm. Busy ka dyan eh. Maiba tayo. Eh, kanina ko pa kasi hinahanap si Yaya, inutusan mo ba? Kasi may iutos ako eh.
Ah,
Eh, kanina pa ako nandito, hindi ko siya makita. Baka alam ko nasaan.
ah, may inutos na ako.
Mm.
Nasa C R, oo, tama, nasa C R. May inutos ako sa kanya, papalinis. Saglit ah.
Oh, sige. Pasuyo na lang ako kasi papalaban ko yung mga gagamitin ko bukas sa trabaho. Salamat, Han.
Sandali lang ah.
Mm-mm.
Ay, babaita, sinasabi ko sa'yo, nandito na ang sir mo. Huwag na huwag ka magsusumbong sa kanya. Kung hindi, malalagot ka lalo sa akin. Hindi ka makakakain kahit na anong gutom mo. Lumabas ka na dyan!
Ikaw ang dapat managot sa batas dahil sa ginagawa mong pagpapahirap sa mga kasambahay niyo.
Teka nga, sino ka ba?
Sa presinto ka na lang magpaliwanag.
Ano sa presinto? Naiibang ka na bang babae ka? Bitawan mo nga ako! Ano ba? Sino ba kasi nagpapasok sa'yo, Han? Ang bait ka! Sakpi! Han!
Han, ako nagpapasok sa kanila dito.
Ano?
Kaya pala lahat ng mga katulong natin, umaalis. Kasi ganyan ang ginagawa mo. Hindi ka na naawa sa kanila, ginugutom mo pa.
Eh, ano ang pakialam mo?
Han, may pakialam ako kasi asawa kita. Wala lang talaga naglalakas ng loob na magsumbong. Kasi siguro binabantaan mo. Kaya yan, pinatawag ko siya dito.
Eh, paano ba naman kasi yung mga tatanga-tanga yung kinukuha mong katulong?
Han, tama na. Sige po, dalhin niya na po siya doon. Doon doon ka na lang pariwanag sa presinto.
Ano?
Sige na. Sige na po.
Ano nga?
Susunod na lang po ako doon. Ayusin ko na itong bahay.
Bitawan mo nga ako! Ano ba, Han?
Sir,
Hmm.
pasensya na po sa nangyari sa asawa niyo, pero utang na loob ko po yung buhay ko sa inyo, sir. Salamat po.
Okay na yun. Ang mahalaga, matutunan ng asawa ko na mali yung ginagawa niya. Hmm.
Opo.
Siyempre, dahil mahal ko ang asawa ko, gagawin ko lahat para maging maayos siya.
Opo.
At hindi ko rin ito tolerate kung ano yung mali ng ginagawa niya. Hmm?
Opo. Salamat po ulit.
Basta huwag kang alis nandito ha, akong bahala sa'yo.
Opo.
Sige.
Salamat.
Salamat, Mari. Ka nang gawin mo na ulit yung ginagawa mo sa taas. Salamat.